Love you, but this is all I know. I'll never go far away from you. And even the sky will tell you that I need you so. But this is all I know. I'll never go far away from you. I'll never go far away from you. Even the sky will tell you that I need you so. For this is all I know. I'll never go far away from you. Far away from you. I'll never go. And thank you so much, guys. Maraming maraming salamat po.
Ayan, wala na akong pang-jacket.
Welcome, host.
Pinapuro ako ng internet.
Okay lang yan, Langga. Ang importante, ang pag-ibig nandyan ba? Mawala naman ang lahat. Nandyan lang ang magpapablooming sa atin.
Nandiyan na naman tayo sa pag-ibig na yan. Hindi ko na nga yan na.
Alala. Ako din, nakalimutan ko na yung paano magmahal, paano maghimas. Wala na talaga lang. Maaabot na tayo nito ng pagka-expire.
Ko, hindi na makahimik. Makahimik.
Delikado. Delikado. Nag Ayan. Malapit na ma-expire. Kaya nga, umpisa ko na maglandi ngayon lang kasi mauubusan na tayo.
Ay,
Kulang, kulang lang daw talaga, kulang lang daw kasi tayo sa paglalandi.
ay nako.
Kaya pinapalitan tayo.
Pag humawak tayo langga, mabitawan kasi pasma na.
Ah.
Gano'n na.
Uy, magaling pa akong humimas langga ko.
Nalaglag. Nalaglag na tuloy.
Humimas yung net ko.
Pag-expire na, ano na yan, mahirap na yan makahawak pag-expire na.
Ay, nga, no, yan talaga. Hindi na pwede lagyan ng pampadulas. Ang bihira na yan.
Malapit nang ma-expire.
Nag-mute.
<laughs>
Ayan, papunta na tayo sa finishing line.
Ayaw, ayaw nilang GoBernador makinig yung magrinig yung expire.
Kaya,
Bakit kaya? Nag-mute siya.
nadamay kasi Governor. Go, wala kang narinig ha. Wala kang narinig.
Ayaw. Pag ano na, pag magtungtong na ganig 40, expire na yan.
May expiration ba ang lalaki? Wala. Walang expiration sa lalaki.
Hindi yan may, langga, hindi yan ma-expire, hindi yan ma-expire kahit patay na nga daw, lumalaban pa.
Ah. Delikado. Patay tayo dyan. Nako. Ang laki walang expiration. Ang laki walang expiration hanggat kaya pa. Kayo na talaga. Kayo na.
Kahit mag-ugod-ugod na yan langga, kahit tatlo na yung paa niyan, walang kaya yan.
Ah, ganun. Ah, kaya pala kasi naalala mo na ba yung employer ko doon sa Dammam na 74 yung edad niya, then apat yung asawa niya, nagbalak pa siya gawin ako panglima.
Oh,
Kaya pinili ko yung ticket pa uwi kaysa magkasal sa kanya. Kasi sabi ko, ala, tatayo pa ba yung okra niya? Tapos may tungkod na siya eh. Wala na siyang apo. Uy, amak mo naman, apat yung asawa. Sa first asawa niya may 30.
Mas grabe nga daw yung ano, ganong edad sabi nila.
Ay, malakas yun.
Pero sabi, narinig, Oh, yun yung narinig ko.
Ah,
Narinig, ano lang ako, nakimarites. Pero hindi ko talaga,
seryoso si Gobernador nag-practice habang tayo nagmamarites. <laughs> Tago-tago din pag may time. Pag practice yan ito, tago din.
pero lang, pero hindi ko pa nalaman sa actual.
Ah,
Mga marites-marites lang ba? Mas grabe daw yung ano, ganong edad kasi parang bumabalik daw pagkabata.
74.
Mas parang bumabalik daw pagkabata.
Hindi yun may stroke. Dito lang sa ano, dito sa Cyprus. May kaibigan ako na ipakilala, I mean, yung picture ko, pinakita niya doon sa employer niya kasi naghahanap na daw ng aasawahin. So, ano siya, biyudo na. Sabi ko, ilang taon ba? Sabi niya, 71, honey. Gustong gusto ka na kasi gusto niya tulad mo mga manamit. Gusto, basta gusto kita. Yan, kasama ko. Uy, umayos yun. Sabi ko, 71 baga. Unang drive ko yan, matikot yan. Di ba? Eh, di ba pag ganito ang mga sa atin, sa edad natin, lahat tayo, gusto natin yung, ano,
Pag una niyan lang, asahan mo, mag-lock, kakapit yan.
napunta na sa lahat. Anong,
Bahala,
nakakalimutan.
bahala kayo dyan, wala akong alam.
Anong love? Wala akong alam sa lahat na yan.
Pag first, hanggang pag first time yung kapit na kapit yan, wala pa yan. Subukan mo.
Ay, Diyos ko, grabe. Sakit ng dibdib ko sa kakatawa. Oh my God. Ay, thank you, Lord.
Pag, tama na nga, pakantahin na natin sila nga, Gobernador. Hindi na niya gusto yung topic natin. Ayaw niya.
Kaya virgin yan si Gobernador.
Virgin coconut.
Tawang-tawa si Every Demandi. Ikaw, Every Demandi, ha? Dami mong alam. Ah, sige na nga, kakanta na ako din. Sunod si Gobernador. Ay, nako. Nasa abroad-abroad natin. Nawala, naglaho na lahat. Ay na, nawala tuloy yung antok. Nawala tuloy. May sounds ako? May sounds ako? Ay, kakanta.
Pala siya. Ay, kakanta pala siya.
Sorry, sorry. Napatugtog lang.
Wala akong sound. Wala akong sound. Putol, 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 putol ako na. Putol, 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 putol ako na. Wala akong sound. So, wala kayong narinig sa akin?
Mahina ito, dumoy po. Eh, volume yung ng partner
Wala. Volume na siya. Volume, wala. Volume na siya. Volume na siya.
Sa cellphone, volume ba yung
Oo, volume na yun. Kailangan ko. Oo, volume na yun. Kailangan ko. Hindi ako pakakanta eh.
Meron
Hindi ako pakakanta eh. Oo.
Ah,
Kung mahal kita, at bakit ka hiwalay? Sa puso ko'y di matanggap, pagkat mahal kita. Ako'y nananalangin na makapiling ka. Ang ibig mong sabihin, lahat ay gagawin ko. Ito kaluguran na ka, tuluguran sobra-sobra. Kasarada rin mata, pantunan ka. Lawan na kang aking ko.
Okay siya lang ga? Okay siya? In-upload ko to kahit walang name.
Kung darating man ang isang araw ay lilisan di na matanaw, tigil sa pag-ikot ang mundo, dahil wala ka na sa piling ko.
Kung ikaw ay magmahal ng iba, anong halaga ang mabuhay pa? Gawin mo ng araw at ang buwan, pati sisikat kailanman. Sakaling ikaw ay lalayo, dalhin mo na rin pati ang puso ko. At ito'y di na titibok sa buhay na puno ng biro. Tangi ko na lang pakiusap, saan ka man ngayon o hirap, sana ako kalimutan.